Minsan ho talaga, isang paraan na lang yung naisip natin ay yung tinatawag na pag-abroad. Ano? Dahil sa kagustuhan natin na makawala o maiahon man lang sa kahirapan ang ating mga mahal sa buhay. At isa na hong produkto si Manang ninyo sa bagay na yan. Kaya kung bakit nandito ho tayo, nakasalukuyan pa rin na nagtatrabaho sa ibang bansa. At dahil na pinangarap din natin at natupad din naman ho, yung una ho talaga na ating goal sa buhay ay yung mapatapos talaga ang ating mga anak sa pag-aaral. Ano ho? Kaya naman hanggang ngayon si Manang ninyo ay nagtatagal pa. Pero alam nyo ho ba na yung pagpunta ho dito sa ibang bansa ay hindi ho ganun kadali? Yan. Dahil sabi ko nga sa mga nakalipas kong mga vlog, ay yung pag-a-apply pa lang, eh nako, alam ko na maraming makaka-relate nito dahil nadanas nila yung paraan ng pag-a-apply dyan pa lang sa Pinas, eh napakahirap na. Ano, hindi ho ganun ka-easy yung pag-a-apply bago ka makapunta ho dito sa ibang bansa. At kapag naman naaprubahan ka, nakapasa ka, at papunta ka na rito sa ibang bansa, napakalaking katagumpayan mo yon. Ang sarap sa pakiramdam, mga kababayan ko, na maranasan. Sasabihin mo, mapapayes ka talaga at nag-uupapaw ang iyong kagalakan kapag ka yung nakapasa ka sa mga lahat ng pinagdaanan mo dyan pa lang sa Pinas nung bago ka pa lang nag-a-apply. Ganun ho. Pero hindi ho dyan nagtatapos ang lahat. Ano ho? Dahil kapag ka nandito ka na sa ibang bansa, eh andito na yung tunay na realidad ng pag-a-abroad, ika nga. At iyan po yung ating bahagi ngayon. Sa akin ko na lang ihahalimbawa, ano ho, yung ating naranasan dito sa abroad. Yung tinatawag na napakahirap mag-adjust dito sa ibang bansa. Ay talaga naman po, napakahirap ho talaga na mag-adjust. Hindi ho biro-biro ang pag-a-adjust pag na nandito ka na sa ibang bansa. Kaya ganito ho yun, ano ho, yung pag-a-adjust dito sa ibang bansa. Nung bago ho pa lang tayo, eh syempre, para bang nai-excite pa tayo, ano? Pero nung nandun pa lang tayo sa Pinas, eh marami na tayong mga pumapasok sa ating isipan na mga nakakatakot siya, nakakakaba siya. Pero andun din pa rin yung excitement. Kasi nga, sabi ko nga, yes, masusubukan ko na o mararanasan ko na ang mag-abroad bilang kasambahay, o di ba? At ganito nga ho, nung nandito na ho tayo sa ibang bansa, ang hirap ho talagang mag-adjust. Lalo na po sa kanilang kultura, sa kanilang pagkain, sa klima. Andun na lahat eh. Andun na lahat na ikaw na isang kasambahay dito sa ibang bansa o kung anumang trabaho meron ka, ay lahat ng ito ay iyong pag-aaralan at kailangan mong pakibagayan ang lahat ng bagay ng ito. Kailangan mong matutunan At mapagtagumpayan. Number 1 po yan. So, nung ako ho yung nandito, eh, andun yung excitement pa. Kasi baguhan pa lang po ako. At saka isa pa, parang ang lakas din po ng loob ko na naparito sa bansang Cyprus. Kasi nga ho, eh, meron ho tayong pinsan na nandito. So, isa pa rin na nakatulong sa akin yan, yung aking pinsan. Talaga. Yung pag-a-adjust ko lang dito noon ay nang dahil sa bago pa lang ako, abay dahil yung mga amo ko ay busy sila nung time na yon kasi nga ho sa kanilang trabaho. So, iniiwan ako palagi dito sa bahay na to. At kung hindi ho ako nagkakamali sa aking pagkakatanda, 2 weeks or 3 weeks pa lang, eh iniwanan na ho ako ng aking mga amo. So, ibig sabihin, nung first time ko talaga ho dito, eh, mag-isa lang ho ako. At ang kasama ko lang, eh, yung aking aso. So, dalawa lang kami ng aking aso, yung kanilang, sabi, eh, anak ho nila. Eh, ganun ho sila magmahal sa mga hayop. Ano ho, alam naman ho natin kapag ka sa ibang bansa, talagang meron silang puwang sa kanilang mga alagang mga aso. So, yun ang number 1 kong aalagaan, yung kanilang aso. Do malaki na si Papi noon, talagang may edad na rin <laughs> si Papi. Eh, at sadly to say, si Papi ay iniwan na ho tayo. Ano ho, 3 taon nang wala si Papi dahil na rin ho sa katandaan. Nung bago ho pa lang ho tayo dito, ang hirap ho talagang mag-adjust. Kasi nahirapan ho ako nung una kasi nga ho'y iniwan ho ako agad. At doon ko naramdaman yung tinatawag na homesick agad. Na dito ako napaisip talaga na tunay pala. Yung, alam nyo yon, yung pakiramdam na yung sasabihin mong, di ba, marami tayong nababalitaan ng mga kababayan natin na sila ho ay nawawalan na ho ng bait. Totoo ho yan. Dahil kapag hindi mo napaglabanan yung homesick, naku po, sabi ko nga sa inyo, para ka talagang mawawalan ka ng bait. Parang naramdaman ko ho yan nung time na naramdaman ko na yung homesick. Alam niyo ho ba, kung maaari lang, sabi ko nga <laughs> sa pinsan ko noon, ang lumipad na pabalik ng Pinas, eh gagawin ko. Though wala akong ano noon ha, wala akong amo. Walang tumitingin sa akin, walang nag-guide, nag-uutos sa akin. Bali, iniwan ako dito noon ng mga siguro almost na isang buwan sila na wala noon. So, bago-bago pa lang ako noon ha. So, andito lang ako sa bahay nila. Kasama ko yung aso nila. So, ang hirap ho talaga pala yung maramdaman mo yung homesick. At dyan ko napatunayan na nung nandyan pa lang ako sa Pinas, hindi ko pa alam talaga yung meaning talaga ng homesick. Ano ho? At dito lang natin talaga nalaman yung talagang malalim na kahulugan ng tinatawag na homesick. Pag kayong homesick talaga umatake, naku, para kang, naku, tinatawag na parang mawawalan ka na ng bait. Napakahirap sa isang OFW talaga yung mapawalay sa pamilya. Kaya saludo talaga sa mga kasamahan natin ano na nagtatagal dito sa ibang bansa at nakakaya nila lahat ng yun. At ako din ha, hindi ko rin sukat akalain na tayo ay makatagal dito. Dahil sabi ko nga sa inyo, naku, <laughs> hindi pa buwan, kumbaga talagang naramdaman na natin ang hirap mag-adjust. Kung hindi dahil lang sabi ko nga sa aking pinsan na tumulong at palaging tinatawagan ako Eh, nako, malamang nakauwi na tayo sa Pinas. Napakaswerte yung mga may pinsan o kamag-anak na nasa abroad na merong nag-aalo sa'yo. Swerte mo kapag ka ganun. At isa ho tayo na maswerte sa ganun kasi andito ho yung aking pinsan. So, ang hirap ho talaga na mag-adjust dito ho sa abroad, nako. Kaya sa mga kababayan natin ha, kapit lang. At kung wala man kayong mga kamag-anak dyan sa abroad na inyong pinuntahan, napaka-importanteng tawag-tawagan ninyo ang inyong mga pamilya. Kausapin ninyo sila. Kung hindi naman pinagbabawal sa inyo yung paggamit ng cellphone, eh, napaka-importante na kumonekta kayo sa kanila. Kasi <laughs> sabi ko nga sa inyo, hindi ho kayo makakatagal ng dyan sa abroad kapag ka hindi nyo napaglabanan o natutunan yung pag-a-adjust dyan sa inyong bansa na inyong pinuntahan. At gusto ko nga pala i-share ko ho sa inyo kung saan ho tayo nakatambay nung tayo ay iyak, nung time na ay naramdaman natin yung homesick, pangungulila sa ating mahal sa buhay. Ano? Tara, puntahan ho natin yung lugar kung saan ako palaging umiiyak. Ayan. Diyan ako nakaupo. Ayan. Tapos kasama ko yung aso. Ano, andyan din yung aso, nakaharap din sa akin yan. At habang ako'y umiiyak, ang hirap talaga <laughs> guys kapag nandito ka sa ibang bansa, napakahirap ang mag-adjust. At kapag kayong wala sila, dahil wala nga sila, di ba? Ayan, kapag kayong tinatawagan ako ng aking asawa, ng aking pinsan, eh dyan nila ako nakikita at sasabihin nilang, bakit dyan ka nakaupo? <laughs> Di ba? Ang luwang-luwang ng bahay, bakit dito daw ako nakaupo? At dito din, sa opisina ng aking amo guys, eh alam nyo, habang kasi ito yung unang pinatrabaho sa akin ng aking amo eh. Ayan, kaya may ginawa ako. Talagang marami akong ginawa, maraming mga books yan. Sa lahat ng kwarto meron yan. Sa kwarto ko eh meron yan. Kaya inisa-isa ko yan. Alam nyo ba, <laughs> habang nagnililinis ko yung mga books na yan, tumutulo yung luha ko. Parang awang-awa ako sa sarili ko noon na hindi ko ma-explain. Alam nyo yon na sabi ko, ganito pala, ganito pala yung tinatawag na homesick. Talagang yung luha ko, eh, talaga naman. Pero mabuti na lang, ano, may ginagawa tayo nung time na yon. Nung naramdaman natin yung homesick na yan, sa palagay ko kung andito sila, yung mga amo ko noon, eh siguro hindi tayo ganoon na ano eh, na nakaramdam ng homesick. Kasi nga, iniwan tayo agad-agad. Abay, di ba? 2 weeks pa lang tayo, 3 weeks pa lang tayo, eh, iniwan na tayo at parang mag-isang buwan ata sila noon sa Greece. Di ba? Kasama ko lang yung aso. Mga amo ko noon, alam niyo ho, eh, palagi ho tayong iniiwan, di ba? Kapag ganyan ng mga kasambahay tayo, eh, para bang natutuwa ho tayo, ano ho, na iniiwan-iwan tayo ng ating mga amo. Pero nung baguhan pa lang ako, sabi ko nga, eh, ayaw ko yung napapag-isa. Kung tutuusin lang. Pero nang nasanay na ako, aba, para bang hinahanap ko na na sana umalis sila, umalis sila. O, di ba? So, ganun lang. Kapag ka nandito kayo sa ibang bansa, ha, kayong mga baguhan, ano ho, eh, talagang lakasan lang ng loob. Ano, at mag-pray ho kayo palagi. Yan ang ating kakapitan talaga, yung mag-pray kay Papa Jesus at yung tawag-tawagan ang ating pamilya sa Pinas. Yun ang napaka-importante ho sa lahat. Ano ho, yung Matawag-tawagan yung ating mga mahal sa buhay sa Pinas para ho tayo makatagal ho dito sa ibang bansa at syempre, yung matapos man lang yung kontrata mo para hindi naman ho sayang. Kayo na mga baguhan, eh sana ho makatagpo kayo ng mga mababait na amo at igagalang ang inyong mga karapatan bilang kanyang kasambahay upang makatagal ho kayo dyan sa ibang bansa. Para ho yung pag-a-adjust, bagamat mahirap, eh para mapadali at hindi ho tayo mahirapan sa ating pag-stay ho dito sa bansa na bago ho sa atin. Kaya sa mga kapwa ko OFW at patuloy na nandito pa din sa ibang bansa, hanggat may goal tayo, go pa rin tayo, di ba? Ika nga, walang uwian na to, sabi nga nila. <laughs> Pero hindi, uuwi at uuwi pa rin ho tayo. Gaano man tayo katagal dito sa ibang bansa, eh uuwi at uuwi pa din tayo sa ating bansang sinilangan. Hindi ho ito pang permanente, ika nga. Kasi nga, ang ating pamilya ay nasa Pinas. Maliban lang kung ang pamilya mo ay kasakasama mo na dyan sa bansa na iyong pinuntahan. At dyan na rin kayo na gustong manirahan. So, kung saan man ninyo ho gusto, ay desisyon ho ninyo yan. Di ho ba? Kaya hanggang dito na lang at sa susunod na pagbablog ho ulit. Sa mga bago pa lang po na napadpad sa aking YouTube channel, sa Maliit na Bahay, please to subscribe naman po, padagdag ng paisa-isa para po madagdagan yung ating bahay na maliit. Kaya maraming marami pong salamat. At pag nagustuhan nyo naman yung aking video, eh, please like, share, at comment down. Ayan. Marami pong salamat. At mag-ingat ho tayong palagi mga kababayan ko na nasa ibang bansa at sa mga kasalukuyan pa lang na papunta dito para magtrabaho bilang kasambahay o kung anumang trabaho ang inyong papapasukan, eh sana ho eh mapagtagumpayan ninyo ang pag-a-adjust dyan sa bansa na inyong pupuntahan. Ano ho? Kaya good luck po sa inyo at God bless to all. Bye-bye!